Kung ang mga salita o kilos ng isang tao ay nagbibigay ng vibe na hindi niya talaga nakikita ang iyong halaga o sa pakiramdam mo ay dapat kang tratuhin ng may kagandahang loob, malamang na siya ay walang respeto sa iyo. Kapag nakakatagpo ang mga introvert ng gayong mga tao, ay maaaring magdulot ito sa kanila ng pakiramdam ng maliit, galit o sadyang nalilito. Ngunit hindi dapat tiisin ang kawalang-galang na ito. Alam nila na walang sino man ang may karapatang magmaltrato sa kanila, makaligtaan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan o pagsamantalahan sila. Narito ang iba't ibang mga diskarte ng mga introvert na makakatulong na epektibong pangasiwaan ang mga walang galang na pakikipag-ugnayan. Number one, tinutukoy ng mga introvert kung karapat dapat bang harapin ang tao na yon. Kung ang kawalang galang ay bahagya lang o isang beses lang lumitaw, para sa mga introvert, mas makatwiran na hayaan na lang itong mag-slide at magpatuloy. Bukod pa rito, ang pagtugon sa bawat maliliit na kabastusan ay maaaring nakakapagod at maaaring hindi sinasadyang mapalaki nito ang problema. Ngunit alam din nila na hindi palaging ipinapayong huwag pansinin ang mga kawalang-galang, lalo na kapag ito ay paulit-ulit na. Ang patuloy na hindi pagpansin sa gayong pag-uugali ay maaaring hindi sinasadyang magpahiwatig ng pagpapaubaya na posibleng humantong sa pagiging mas madalas o mas intense. Ito ay particular na concerning kung ang kawalang-galang ay nagsimulang makagambala sa iyong pang-araw-araw na buhay, kapayapaan ng isip o pagganap sa trabaho. Sa mga kasong ito, maaaring dapat itong harapin. Number two, i-disarm sila sa pamamagitan ng kabaitan. Ang pagtugon ng may kabaitan ay isang strategy at kadalasang epektibong diskarte sa pakikitungo sa mga bastos at walang galang na mga individual. Gumagana ang pamamaraang ito dahil hindi ito inaasahan. Ang mga bastos na tao ay karaniwang handa para sa isang defensive o agresibong tugon. Kaya kapag tumugon ng mga introvert ng may kabaitan, maaari silang mawalan ng balanse. Maaaring baguhin nito ang dynamics ng pakikipag-ugnayan. Sa halip na lumaki sa isang salungatan, ang isang sitwasyon ay maaaring maging manageable o kahit na malutas ng buo. Ngayon, ang pagtugon ng mga introvert ng may kabaitan ay hindi katumbas ng pagpapahintulot sa kanilang sarili na mamaltrato o tapak-tapakan lang. Ito ay tungkol sa paghawak sa sitwasyon ng may kagandahang loob at dignidad habang tinitiyak na pinagtitibay nila ang kanilang paninindigan kung kinakailangan. Number three, nananatiling kalmado ang mga introvert.
Ang pagtugon sa kabastusan na may parehong pag-uugali ay normal na sa karamihan. Ngunit ito ay isang landas na bihirang humahantong sa isang positibong resulta. Maaring magresulta lamang ito sa isang cycle ng negativity. Sa kabaligtaran, ang pananatiling cool, kalmado at kolektibo ng mga introvert sa harap ng mga walang respeto ay maaaring magkaroon ng ibang epekto. Sa pamamagitan ng pagpili na huwag palakihin ang sitwasyon, nakakatulong itong mapigilan ang kawalan ng kontrol sa mga hindi pagkakasunduan. Ang diskarteng ito ay hindi lamang nagpapababa ng agarang tensyon, ngunit nag-iiwan din sa kabilang partido na nagmumuni-muni sa kanilang pag-uugali, lalo na kapag nakita nilang baliwala lang ito sa mga introvert. Ang pagiging kalmado ng mga introvert sa ilalim ng gayong mga sitwasyon ang nagpapakita rin ng antas ng kanilang maturity at self-control. Number four, hindi tumatalon agad sa mga konklusyon ang mga introvert. Ang ilang mga pananalita at pagkilos na bastos ay maaaring maging tahasang nakakasakit, tulad ng mga tahasang pangiinsulto na hindi maikakaila na walang galang. Gayunpaman, hindi lahat ng mga sitwasyon ay straightforward. Minsan, ang tila kawalang galang ay maaaring isang hindi pagkakaunawaan o isang masamang pagtatangka sa pagpapatawa. Iyon ang dahilan ng mga introvert kung bakit pinakamahusay na iwasan ang padalos-dalos na pagtalon sa mga konklusyon. Tuklasin ang iba pang posibleng dahilan sa likod ng kanilang pag-uugali. Sila ba ay stress, insecure, o sadyang walang kamalayan? Maaari nitong matugunan ang ugat ng kawalang galang sa halip na ang surface level ng kabastusan. Hindi lamang nakakatulong ang diskarteng ito sa pagtanggal ng potensyal na tensyon, ngunit tinitiyak din na ang tugon ng mga introvert ay nasusukat at thoughtful. Number five, nagtatanong ang mga introvert ng mga clarifying na tanong. Kung hindi ka sigurado kung ang mga salita o kilos ng isang tao ay sadyang walang galang, maaaring makatulong na kumuha ng higit pang impormasyon o humingi ng karagdagang paliwanag. Ang pagtatanong sa kanila kung ano ang ibig nilang sabihin o ipaliwanag ng may taus-pusong interes ay higit pa sa paghahanap ng paglilinaw. Ito ay banayad na nagpapabago sa dynamics ng pag-uusap. Una, pinipilit nito ang tagapagsalita na pag-isipan at ipaliwanag ang kanilang pahayag na kadalasang muling isinasaalang-alang ang epekto ng kanilang mga salita. Isa pa, pinapakita rin nito ang mga introvert ay bukas sa pag-unawa sa kanilang pananaw. Ang pag-frame ng kanilang mga tanong sa paraang naglalayon na maunawaan sa halip ng mga akusa ay nakakatulong sa pagbuo ng isang mas bukas at magalang na pag-uusap. Shoutout nga pala kay Jumar Picardal. Sabi niya, galing, may Pinoy channel dedicated for introverts. This is the first time I'm sharing my personalities on Y T.
Number one, I have few friends, but no best friends. The more acquaintances you have, the more enemies you acquire. Number two, I rarely attend social gatherings, parties, or crowded places, but I love going to quiet and scenery places. Number three, I'm talkative but easily bored after fifteen to thirty minutes of conversation. I want to walk away but cannot resist listening out of respect. Number four, I hate social media notifications, so I turn it off. I rarely open messenger apps as I cannot resist replying out of respect. Number five, I can stay for weeks, months without talking to someone while enjoying reading, writing, watching, playing with my imagination, contemplating, and studying. It seems weird, but I rarely feel sadness or depression being alone. At number six, I am a detailed-oriented person. Love working alone and easily disturbed by noise or any music, as in I don't listen to any music. Ayon naman kay The Discerning Viewer, mas okay ang maging introvert kasi hindi ka nakadepende sa iba para sa ikakasaya mo. Ang mga introvert, expertise nila ang maging mabuti, una sa sarili dahil yun lang lagi ang kasama nila most of the time, ang sarili nila. At sabi naman ni Cheryl, introvert here, okay lang na wala akong kaibigan kaysa may kaibigang plastic naman. Kung gusto mong ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number six, pinapanatili ng mga introvert ang magalang na body language. Ang iyong body language ay isang makapangyarihang communicator, kadalasang nagsasabi ng higit pa kaysa sa mga salita. Sa mga sitwasyon kung saan nakakaharap ka ng kawalang-galang, ang paraan ng pagdadala mo sa iyong sarili ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa resulta ng mga sitwasyon. Ang agresibong wika ng katawan tulad ng pagkrus ng braso o pagturo ng mga daliri ay maaaring hindi sinasadyang mapalala ang sitwasyon. Ang mga galaw na ito ay maaaring bigyang kahulugan bilang defensive o confrontational na nagdaragdag ng gatong sa apoy ng isang walang galang na palitan. Sa halip, dapat maghangad ng paninindigan na nagpapakita ng katahimikan at kontrol. Halimbawa, ang pagpapanatiling nakarelax ng mga braso o komportable sa iyong inuupuan ay maaaring magpahiwatig ng pagiging bukas at pagpayag na makipag-ugnayan ng maayos. Ang pagtango at pagpapanatili ng eye contact ay nagpapakita rin na ikaw ay nakikinig at naroroon sa pag-uusap. Number seven, hindi ito pinepersonal ng mga introvert. Kapag naharap sa bastos na pag-uugali ng isang tao, natural na makaramdam na parang sinasadya ang kanilang mga aksyon at partikular na nakatarget sa iyo. Ngunit maaaring hindi ito palaging nangyayari. Ang kanilang pag-uugali ay maaaring isang pagkakataon lamang o isang salamin ng kanilang mga personal na hamon at pagkabigo.
Kaya sa halip na otomatikong ipagpalagay na ang kanilang mga aksyon ay nakadirekta sa kanila, ang mga introvert ay naglalaan ng ilang sandali upang isipin kung may iba pang mga dahilan. Makakatulong din na obserbahan kung paano sila nakikipag-ugnayan sa iba. Kung mapapansin na palagi silang nagpapakita ng masungit o hindi kasiyasiyang pag-uugali sa lahat, malinaw na ang kanilang pag-uugali ay hindi partikular na tungkol sa iyo. Ito ang maaaring magbigay ng isang pakiramdam ng kaluwagan at makatulong na maiwasan ang pag-i-internalize ng kanilang mga bastos na kilos o salita. Number eight, sinasanay ng mga introvert ang pagiging assertive. Pagdating sa epektibong paghawak ng kawalang-galang, ang pagiging assertive ay gumaganap ng isang mahalagang papel. Ito ay tungkol sa kumpiyansa ng pagpapahayag ng mga introvert ng kanilang mga iniisip at nararamdaman habang nagiging considerate pa rin sa iba. Halimbawa, kung minamaliit ng isang tao ang kanilang mga ideya, ang isang mapanindigang tugon ay ang mahinahong pagsasabi ng halaga ng kanilang mga kontribusyon at hilingin na seryosohin ang mga ito. Binibigyang daan sila ng diskarteng ito na manindigan sa mahalagang issue. Tinitiyak na maririnig ang kanilang boses nang hindi binabawasan ang dignidad ng ibang tao. Ito ay isang paraan ng pakikipag-usap na kinikilala ang kanilang pagpapahalaga sa sarili at iginagalang din ang halaga ng iba, na nagbibigay daan para sa mas magalang na pakikipag-ugnayan. At number nine, nililimitahan o binabawasan ng mga introvert ang pakikipag-ugnayan. May mga tao na sa kabila ng pag-unawa ng kanilang mga aksyon ay nagdulot ng isang pinsala sa isang tao, nagpapatuloy pa rin sa kanilang pag-uugali nang hindi gumagawa ng anumang pagsisikap na magbago. Kung paulit-ulit mong nararanasan ang kawalan ng paggalang mula sa parehong tao, oras na upang muling isipin kung gaano karaming espasyo ang nasasakop nila sa iyong buhay. Ang patuloy na kawalang galang ay maaaring makapinsala sa iyong emosyonal at mental na kagalingan. Kadalasang nagreresulta sa pagtaas ng stress o pagbaba ng pagpapahalaga sa sarili at pagbaba ng pangkalahatang kalidad ng iyong buhay. Sa ganitong mga sitwasyon, alam ng mga introvert na ang pagbawas sa bilang ng pakikipag-ugnayan sa taong ito ay maaaring maging lubhang kapaki-pakinabang. Ito ay isang paraan ng pagbibigay prioridad sa iyong kapakanan at kalusugan ng isip kaysa sa pagpapanatili ng isang relasyon na nakakasira sa iyong kapakanan. Sa pagtatapos ng araw, ang pagharap sa kawalang-galang ay hindi tungkol sa pagkapanalo o pagkatalo. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng iyong dignidad at kapayapaan ng isip. Sa pamamagitan ng paghawak sa mga sitwasyong ito ng may kagandahang loob, hindi lamang naninindigan ng mga introvert para sa kanilang sarili, ngunit nagtatakda din ng pamantayan kung paano sila nararapat tratuhin. Minsan, ang pagtugon sa kawalang-galang ng direkta ay ang tamang hakbang. Sa ibang pagkakataon, mas mabuting hayaan na lang ito. Piliin ng matalino ang iyong mga laban at pumili ng tugon na naaayon sa iyong mga halaga at inuuna ang iyong kapakanan.
Ikaw, anong mga diskarte ang gusto mong gamitin upang mapanatili ang iyong pagiging kalmado kapag nakikitungo sa mga walang galang na tao? Nakaranas ka na ba ng sitwasyon kung saan ang pagpili na huwag tumugon sa kabastusan ay positibong nakakaapekto sa resulta? Alam mo ba kung bakit sobrang ingat ng mga introvert sa pagpili ng mga kaibigan? Panoorin mo dito.